Ito pa oh. Kawawa. Kawawa yung mga tanim. Imbis mapakinabangan natin. Inunahan na tayo ng mga insekto na ito. Ang tawag to mga ano, peste. Yan, sa halaman. Ayan oh. Yan, sitaw, wala na, nagkulubot na. Kaya gagawa tayo ng pang-spray, subukan natin. Ayan, good morning mga po. Gagawa tayo ng pangpatay sa yung peste sa halaman.
Hindi ko pa tapos yung ano ng Holy Spirit.
Ayan, kinakain yung pinakita ko sa inyo kanina na kinakain yung mga dulo ng mga pananim. Ayan, yung gagawa tayo, ito yung gagawin natin. Suka, suka, saka tubig. Ayan. Okay. Tama na yun. Pamamatay yung halaman, mga ano lang yun. Tansyahin nyo na lang kung ano karami suka ilalagay. Tayong pang ano, pang spray, yung ginagamit pang ano, nilalagyan ng alcohol. Wala tayo nun. Subukan natin dito.
Mahaba na yung ano ng alugbati. Bakit yung isa lang? Dapat yung lahat mo na.
Lahat na, pati ito.
Kasi haplos-haplos gali niya.
Para matanggal na yun. Okay, malaman natin yan bukas kung nandyan pa rin yung mga insekto.
Ano dad? Lagyan ko dito mga
Malaman yan bukas kung matanggal ba yung mga insekto na yan.
Idali mo yung halaman na.